Lakas! Woo! Grabe! Diba? Sabi ko sa'yo eh. Lakas. Oy, ang dami! Itaas mo, itaas mo, itaas mo! Oy! Oh!
At ay mga katunying, so ito na yung update sa ating itlog. Ay, sa ating itlog. <laughs> Sa itlog ng pato pala. Boom, panis. So what is up mga katunying? Another day, another vlog. At welcome back sa ating YouTube channel. At syempre, nandito na naman tayo sa dagat. Kasama natin ang pinaka-pogi natin, Bossing.
Hello, Kapengyo! Get it on, let's get it on!
Kaya yun mga katunying, sana ay nyo kami dahil sobrang lakas ng hangin dito mga katunying. Dahil simula na tayo mga katunying, try natin kung kaya natin yung lakas ng hangin doon sa gitna. Kung makapaghagis pa tayo, kung hindi, uwi na tayo. Kaya tara, simulan na natin. Let's go!
Woo! Lamig! Nice! <laughs> Ang lamig, ang lamig! Ano? Marami? Yuhuu! Yuhuu! Naku, wala ata. Ay, meron! Ayun oh! Yung ano? Asuhos, boss! Asuhos, asuhos! Dito, dito! Sa taas! Yung isa, meron isa. Yung maganda, ilapag mo, ilapag mo. Yan. Yan, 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 yan. Sarap yan. Pakita mo, pakita mo muna. Oh.
Bunog.
Bunog. Huwag mo na tanggalin yan. Okay. Ang lakas ng hangin, guys, mga kapengyo, mga katunying. Oh my goodness. Yun! Bumabaliktad. <laughs> Ano? Anong, ano? May pagmamalaki mo? Ano ang masasabi mo sa lakas ng hangin?
Hangin! Hangin! Kahit 2 oras lang. Tumigil ka muna. Wala na kaming maulam. Wala. Kita-kita mo yung ano eh. Kita-kita mo yung ano, hangin. Lakas. Woo. Grabe. Tanid nga yung paa ko. Ano, uwi na? Uwi na tayo? Uwi na tayo? Wala ata eh. Uy, meron. Pa isa-isa nga lang. Uy, marami din. Oh. Oh. Dito ka ba sa ano niya? Sa harapan niya para hindi maihangin. Meron din naman kaunti. Kahit pa paano, di nalugi. Yan, maliliit nga lang. Sobrang lakas kasi ng hangin. Papunta dito yung paghagis mo. Huwag pasalungat. Oh, meron na. Oh, marami. Oh, marami din, marami. Di ba? Oh, <laughs> nakakachamba kami. Itas mo muna ko. Oh, di ba? Marami, di ba? Nakakaano tayo. Ano mo? Yan. Di ba nakakaano tayo kaunti? Nakakadami pa rin kami mga katunying kapengyo. Ayan oh. Oh, pakita natin. Oh, di ba? Kahit pa paano eh.
Di ba? Sabi ko sa'yo eh. Lakas ng alon eh. Puno na ba? Hoy! Nakatakas! Lakas. Hoy! Ang dami! Itaas mo! Itaas mo! Itaas mo! Hoy! Oh! Dami, ang dami, madami. Dito na. Madami, madami. No, baka may pating.
May ipon at may ipon at may ipon din to.
Ayan, pasensya na kayo mga kapengyo at talaga yung video namin ay
<laughs> Hindi wala sa ayos.
oh, wala na sa ayos. Ayan oh. Sobrang lakas kasi ng alon oh. Nakikita nyo yan? Oh my goodness. Talagang hampas dito, hampas doon.
<laughs> Tayo mga katunying, so hindi namin kinain ni Kapengyo yung lamig doon sa dagat, kaya dumaan na lang kami dito para bumili ng manok.
Kapengyo na no, Katunying, nagbibili kami ng manok na aalagaan ni Mr. Tunying. Oh, Bali, meron na kami ditong 5.
Dadagdag natin doon sa pato.
Yan, 5. Tapos, lapan na liang gahesa na
嗯，
Una na liang gahesa. Cheese ma.
70啊，那刚出生就50啊，那么大了，你看，
Ganda ganito. Ito yung isa sa pinakamasarap na ano mga kapengyo. Yung kulay itim, Katunying.
Pato.
Kulay itim siya.
Yung itim-itim yung karne niya.
Oo. Itim yung kulay. Ay. Dapat ikot tayo natin.
你看到，嗯，
Tinuturo natin yung isa. Pakita mo yung manok na binibili natin. Oh, yan.
这个比较大，这个你看，这个比较大，
Ang dami.
Oh, ito, mas malaki to. Oh.
啊，
Uy, wag kang makulit.
Ang sisigla, no?
Oo. Tao?
两只 而已啊，这 只比 较大，啊，两只一样给你，没有，
Ano ba? Chinchi dimen ma. Ah. Malaki. Mayo heisa da. Tao.
Magkano lahat daw yan?
Bali, toos tosaw.
啊，我算算，
Ano mga katunying, uwi na kami ni Kapengyo at iayos namin yung mga manok doon sa ating garden.
Mamatay.
Ayun, no?
Apa sa'yo?
啊，拜拜，
Ayan.
Bye-bye.
Bumili na din kami ng pagkain ng pato. At tiga kay Laupan.
啊，拜拜。
This G.
Vegetable garden. Meron din siyang pato farm.
Yun, may itlog pa dun mga kapengyo. Yun oh. Oh, kita niyo itlog.
Ah? Ah!
Mahal daw. Tunying, may mahal ng iba.
Why? Pato? Sago? Uy.
Ayan, isa na lang yung natira na doon sa anim na manok na binili namin. Isa na lang yung natira. Ay siya, nagpapainit siya oh.
Malawak na yung ano nila. Oh.
Anim yung binili natin na.
Oo, anim.
Tapos isa lang natira. Ayan.
<laughs>
Ayun, nagpapainit siya.
Hindi na kaya mapapasok ng aso to?
Wala na boss, hindi na mapapasok ng aso yan. Pag pinasok pa ng aso yan, eh ano, pulutanin na natin. Ayan oh, ito.
Buti ano, binigyan ako ni Laupan ng ano, screen.
Ito na yan.
Ayan, yan oh, yung green. Hanggang doon.
Oo. Ito naman yung ano namin, binili na namin ito yung kanina. Para meron din kaming ano. Oh.
Bisita. Meron tayong bisita oh. Yung pinakapogi nating
Oh. Hello mga kapengyo. Wala kaming ano eh. Wala kaming nahuli sa dagat eh, kaya bumili na lang kami ng manok. <laughs>
tulog sila oh. Tulog na tulog oh. Hindi.
Inahanap ka ata ni ano.
Hindi. Tinatanong niya kung gusto ko.
Nang.
Hindi ko alam eh.
Sabi gusto kita, sabi mo ah.
Naku, patay tayo kay misis niya.
<laughs> Ay, ayan.
<laughs>
Ito. Meron siyang, ito yung malaki. Oh.
Ayun, grabe naman. Anong klaseng itlog? Anong klaseng manok yan?
Ito yung tinatawag natin sa Pilipinas na ano, ulikba.
Chicken.
Yung ano siya, pure black.
Black.
Yan, pati dugo black.
Grabe. <laughs> Actor.
Ayan.
Ayan.
Mas mahal siya, mas mahal siya dun sa ano, sa mga normal na ano. Yan. Uy.
Dalawa. Pag lumaki yan, pwede ko na din pakawalan dyan sa ano, loob.
Oo, ito. Pure black lang siya, pure black. Yan. Tapos,
Diyan ba yung sinasabi nilang gamot?
oo, yan yung ano, yung kapag atang, sabi atang, yun.
Ah. Oo.
Itim na manok, sabi nila, yan yun. Tapos ito naman, yung ano, cobra.
Normal. Ay.
Ito naman yung tinatawag na cobra.
Ganun yung malalaki nung nakaraan na manok na inalagaan ko dito.
Oo. Ito kasi mga kapenyo, kaya tinawag na cobra, wala siyang ano, buhok. Kitang-kita mo yung ano.
Ugat.
<laughs> Kitang-kita mo yung ano niya, oh.
<laughs> Nanginginig yung kamay ko.
Oh, di ba? Oh. Oh. Pagkawala na natin dito sa hawla ni Mr. ano, mabuhay kayo ha. Si Tatang binigyan niya kami ng ano, yung maliliit yung pinili.
Buti na lang kasama si Kape niya, marunong <laughs>
Uh. Tumawad kami ng ano, 60 eh. Oh.
nanginginig yung kamay ko sa lamig bukas.
Ayaw niya ibigay ng 50 eh. 50 sabi ko eh.
Ayos Hindi naman, grabe ah.
Oh.
Ayan.
Maliit yun, yung naman na. <laughs>
Maliliit yung cobra, no?
Oh, pero malalaki yan pag ano.
Malaki pagka ano yun. Tabingan ko na lang mamaya dito, tas ilaw.
Ayan oh. Ang laki na nung ano no, ang laki ng mga paa eh.
Hindi na nagpa-vitamin yan mula nung nilagay ko dyan eh.
Mainit na kasi yung katawan niyan. Hindi kagaya nito na mga ano pa lang.
At ay mga katunying, so ito na yung update sa ating itlog. Ay, sa ating itlog. <laughs> Sa itlog ng pato pala. 10 na mga katunying, oh. Ayun, oh. Grabe, ang dami naman yan. Kaya ayun, sa pangingisda namin mga katunying, ay ilang piraso lang yung aming nahuli gawa ng sobrang lakas ng hangin sa dagat. At bawi na lang kami next time mga katunying. Kaya ayun, hanggang dito na lamang muli ang aking video at maraming maraming salamat sa walang sawa niyong suporta sa akin at sa aking nakakasama. Mag-ingat po kayo palagi and God bless po mga katunying. Bye-bye!